Guys, so welcome back to my YouTube channel. So today's video ay nandito ako ngayon sa labas. So kaya dito na ako magpa-vlog. So ngayong darating na Christmas, naisipan ko lang magbigay ng regalo at saka birthday ng mama ko rin, December 2. So naisip ko, isabay ko na rin pagbili ng regalo para sa Christmas at saka regalo ng mama ko. So minsan lang din naman ako magbigay ng regalo sa family ko, sa mga kapatid ko, o mas lalo sa anak ko, mas <laughs> priority magbigay ng kung anong anik-anik-anik para sa anak ko. Oh my God, ang ingay ng bata. Grabe yung <laughs> iyak ng bata. Napatigil tuloy ako sa pagbablog. So yun ko, isinabay ko na lang pagbili ng mga regalo sa mga pamangkin ko. Yung pamangkin ko lang naman, apat. Isang kapatid, tsaka yung anak ko. Di, anim sila. Then, isinabay ko na rin sa tatay ko, tsaka sa... Kasi yung mama ko, magbo-birthday siya ng December 2. Kaya isinabay ko na rin lahat para wala na akong iisipin. Pero napakamahal pala, no? Magastos pala. Pero sabi nga, ang Christmas naman is for sharing and blessing. Tama ba? Basta yun na yun. Kaya isinabay ko na lahat yung pagbili para wala na akong problema. Yung birthday ng mama ko, I decided talaga, plano ko na talaga yun. Yun ang ireregalo ko, tapos may cash sa loob. Kaso, nagkaroon lang kami ng konting emergency na mas inuna ko yung ganung bagay. Kasi yung lupa, emergency yun. Kasi baka mag-expire na yung mga dokumento. So, walang pang-cash. <laughs> Better luck next time na lang. Sana lang, di ba? Sana, syempre, ang gusto ko lang regalo sa sarili ko ay sana lahat ng buong pamilya ko ay bigyan lang ng good health, yung magandang kalusugan. Yun lang, walang sakit. Yun lang ang hinihingi kong regalo para sa sarili ko. So, syempre, di ko rin in-expect na, lagi ko naman in-expect na may regalo ang aking amo. Kaya, keep on watching that sa next video ko. Panoorin nyo ang mga small clip ko sa aking video. At sana mag-enjoy kayo. Charot! <laughs> Mag-enjoy na wala namang kakwenta-kwenta, no? Yung parcel ko, kaya kailangan natin siya i-check kung may sira ba. Baka nabasag <laughs> ba siya. So, thankful naman ako. Overall, okay siya and safe. Kaya, tingnan natin mabuti. So, thankful pa rin ako dahil nung dumating yung parcel ko na in-order sa Shopee, buti na lang walang basag. <laughs> Kung hindi, well, wala tayong magiging regalo.
Ano man ito? Ano itong diri nakakuan? Sapatos. Mga sapatos.
Charan! Grabe, diri nakaba. Aw, naka. Diri na makababang grabe, magkakay. Diri na rin kapikipi. Ang cute naman. Na.
Mamugat.
Naghihimagul na ng pag-alas ng lalaki. Okay, ensalada. Tapos, ano ko mapusdak liwat.
Wow, nakita na no.
Mag-aano siya. Tanggalan ako dahil. Wow. Wow. Okay, baliktad. Mahusay. Yan lang kung magana ini. Pwede na siya na mag-
Ano pwede ito dida? Mga parang ano.
Wow. Husay. Mapit ka kabuong. Balik ta liwat. Ikuan mo yan. I-off mo.
Yung mga regalo ko naman para sa mga pamangkin ko, binuksan na nila ng maaga kasi nga susuotin nila ngayong Christmas party nila. Kaya nga napaaga yung Christmas gift ko sa kanila.
Ini, hinumawin, no? Uy!
Nakakatuwa panoorin yung mga video na binigay sa akin ng kapatid ko, lalo na yung mga pamangkin ko. Pero yung anak ko, ewan.
Hello, white. Green.
Anak ko, white na ako.
White. Green.
Nasa siring mo.
Thank you. Salamat.
Hindi, nakakatag ton.
Sanji. Thank you, Tita Angie.
Otro?
Thank you, Tita Angie.
Ano sa? Side view daw, side view. Side view. Oo, okay man. Buka, didi.
Yung anak ko talaga walang kaamor-amor. Wala man lang si thank you, mama. Wala ka man lang maririnig. Ha? Ay, dili. <laughs>
Oo.
Sige na, thank you, mama. Tatawagan ko na.
Wala, diri na ba ito na niya, anak?
Pansin nyo sa video, wala. Nilayasan lang. Wala ka man lang maririnig na thank you. Di man lang na-appreciate lang yan. <laughs> Ay, naku po.
Wow!
Wow! Wala, tanggal lang. Di ko sa
Iba. Scripted na.
<laughs> Wala, kay mapatay lang kung dito sininakan nin kay kuan man ito.
<laughs>
Nabaliw talaga ako sa reaction. <laughs> Ako'y hinupas nila. Inaantay ko pa naman yung masabi, "Mama, thank you so much." Yung ganon, yung parang yung ibang bata na super excited sa regalo. Ganon. <laughs> Pero actually, expected ko na talaga. Ganon talaga ugali niya. Kahit nga tinatawagan ko siya, hindi talaga niya ma-reach. Di niya ako sinasagot. Wala niya ako kinakausap. Oh my gosh. Siyempre, hindi ko rin makakalimutan ipakita sa inyo na napaka-cute kong pamangkin na 1 year old and 5 months siguro kasi mag-birthday siya next year. Ngayon, magka-birthday kami yun. May 31 din ang birthday niya. Kaya nag-enjoy ako sa video niya. Ang napaka-cute niya magbukas ng regalo. So, tingnan niyo mabuti.
Sige na, abri na. Paya pag-abri. Naglugaring pag-abri ang bata. Upaya pag-abri. Higda na may gusi. Paspasi. Yehe, maaram naman mag-abri tak baby. Paya. Wow, sida kita ada ko ng sulod. Sige na. Jadi, abrihin mo pa eh. <laughs> Naglugaring pag-abri. Yay! Poya. Jadi.
Wow! Yay! Open, open, open. Open. Open, andi, open. Open. Open, anay, open. Ayaw ka na, ate. Open, andi man, open. Man, man, man. Open, dali. Kita.
Hala.
Wow!
Clap, ani, clap, clap, clap.
Clap, anay, clap.
Clap.
Yay! Anuan, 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 anuan.
Usa.
Kuha, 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 kuha.
Adto.
Anuan pa, anuan. Yay!
Clap, ani, clap, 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 clap.
Clap, anay. An hands, dali, clap.
Clap.
Clap, anay.
Clap, clap,
clap, anay. Dali.
Ang cute, no? <laughs> Nag-enjoy talaga ako. At saka pinakita ko rin yun sa amo ko. Sabi ng amo ko, "Wow, so cute. He is so adorable." Huwag daw tatawagin cute, kundi adorable. Fine. He is adorable. Char. Just like me. Yung anak ko lang talaga ang problema. Hindi lang talaga siya nagmana sa akin. Yung pagkakapal ng mukha, nagmana sa tatay niyang walang hiya. <laughs> Parang ito yung batang yung nagmana sa akin pagka, ano, malandi. Ah, hindi. Pagkapika. Charot.
Mahilig na ka, bre.
Abri. Ito nabuli yung tadto nga usa. Open na yan nga box. Nga gift. Eh, buligi ate. Man, sige kita ako ng sulod.
<laughs>
Wow! Hain, kun ano sulod. Isukol daw, kun ano't kuan. Ate, siring kan tita.
Thank you, Tita Angie.
So, halata naman, di ba? Talaga siya talaga ata pagmamana sa akin. <laughs> But then, ito na nga, ito naman ay yung kapatid ko to. Itong kapatid kong bunso. So, mostly kasi sa kanilang lahat, pare-parehas ang binili ko. Kasi, para di na ako mag-isip kung ano ang mga gusto nila. Kaso parang iba naman ang gusto niya. Nag-text, nag-message sa akin always sa Messenger, "Manang, bili mo ako ng ganito, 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 ganito." Eh, binilhan ko na. So, alangan naman bibili pa ako ulit, di ba? Then, syempre, nag-aaral sila, yun mostly and regular nila na ginagamit. So, yun na lang binilhan ko.
Alas 2.
8341. 8031.
Hala. Wa may regalo. Uy, may sapatos ko na lang.
Damo na tiya sapatos.
Ang kanay ito?
Iya. Ano, Angie?
Oh, ihatag na lang kan paniyan imo.
Waray may dat niya.
Aw.
Kompleto to hira.
Ah, may-ada nira.
May dagap niya pa.
Diri ha akon. Kanay.
Thank you, Mana Angie.
More, more. More, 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 more. Oh, ano?
Salamat, Shopee.
Thank you, Shopee.
Ito naman ay clips ito nung nagbukas na yung mama ko nung birthday niya. So, ito yung pinaka-last na video na meron <laughs> ako. Mga puro hiningi ko lang to sa kapatid ko. Siya yung nagsisend sa akin ng mga video. Tapos nag-ask naman ako, pwede pa video kasi nga ilalagay ko sa vlog. Kaya nag-send siya sa akin ng mga video. So, ipapakita ko na. And one, two, three. Di ba? Yun lang talaga yung video meron ako. Kaya, simulan po na natin.
Mahiwagang
Basta dito.
Mahiwagang
Kanta to nito.
Oh, tasilan. Artimo.
Pamahuray ako.
Ako katagon.
Walay ako.
Abre, abre.
Ada ito na.
Ano man yung gugusiyo ko na?
Gusian na lang.
Imo?
Buligi, ate, buligi, buligi.
Buligi, buligi kamo, buligi.
Buligan. Buligan.
Madamo nga habon.
Hinay.
Mahulog. Aw, kuan. Washing machine. Oven. House load electric oven. Oh. Oven. Wala, magarigasa.
Dira damo.
Murkin mo kamumuryot.
Karton la iton.
Wow! Oven.
Wow! Chikis!
Wow! May maluto na imama to.
Wow, wati!
Maduhi,
Wati, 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 wati.
Ayaw, kay para tong kuan.
Sige.
Wow!
Panluto na ito.
Makakatilaw na liwat kaming cake.
Wow! Pwede na
magkikik ngay-an ako.
Wow! Malagong kuryente!
Wow! Malako ngay-an ang kuryente. Thank you, Han. Ayun ka na.
Uy! Salamat sa sponsor!
Di ba, nakakatuwa? Simpleng regalo lang, at least yung buong pamilya mo napapasaya mo sa ganong bagay. Kasi sa totoo lang, wala naman kasi yan sa malaki o sa maliit, as long as galing sa puso mo. At least doon, na-appreciate nila <laughs> yun. Nahirapan ako magsalita, ano ba yan? Hindi, ako naman kasi, pag may sobra naman ako, Pag may gusto akong bilhin para sa kanila, binibili ko naman. Pero pag wala talaga, wala talagang magagawa, gano'n. So, yung panahon ngayon at yung panahon nung dati, never naming magkakapatid naranasan yung mga birthday na pinaghahanda. Kahit yung mga birthday namin, di namin naranasan na magkaroon ng kahit man lang pansit, wala. Kasi nga wala kaming pera. Lagi ko naalala dati, sinasabi ng mama ko, na pag may trabaho kayo, pag may pera kayo, bilhin niyo kung anong gusto niyo. Maghanda kayo ng birthday niyo kung may pera kayo. Talaga ngayon, <laughs> walang pera. At syempre, about love life naman, sabi lang ng mama namin, ginusto mo yan, edi panindigan mo. Yung mga ganon salita, never, never ko yan nakakalimutan. Lagi nasa utak ko. So ngayon, sa totoo lang, gusto ko talaga iparamdam sa magulang ko yung mga bagay na hindi nila na naranasan dati. Kasi pinapanalangin ko talaga na sana magkaroon talaga ako ng marami, <laughs> marami, maraming pera. Di ba? Yung marami, marami talaga akong pera, at least doon man lang maipakita ko sa magulang ko gaano ko sila kamahal at maibigay ko yung mga gusto nila. Pero talaga sinadya ng kapalaran ha, ganito lang talaga tayo. <laughs> Yung sapat lang at masaya. Pero minsan sinasabi, pag marami ka naman pera, marami kang utang, di ba? So, ang akin lang, yung sapat lang, yung wala ka ng problema. Yung hindi ka na nag-iisip kung saan ka kukuha. Yun lang. At maibigay ko lang naman yung mga needs ng mga mahal ko sa buhay. Wala nang problemahin yung mga expenses araw-araw. Diba? Ganun lang ang simple kong buhay. Ang kulang ko na lang ay magbibigay na lang ako ng ampaw sa aking inaanak. So, dalawa lang naman ang inaanak ko. Yung isa di ko na maalala kung nasaan. So, yung isa, malapit lang din naman sa amin. Yung bibigyan ko lang siya ng cash at saka yung tito ko. Yung mga tito, mga tita ko naman maraming pera yun <laughs> sa side ng tatay ko. So, side ng mama ko, yun ang bibigyan ko, di ba? Sabi nga, ang ampaw daw ko, no, for happiness at para daw, happiness and good health at yung lucky charm. Charing! Dito na lang nagtatapos ang aking mini vlog, and please like and subscribe and don't forget to hit the bell button para lagi kayo ma-notify sa aking mga video walang kakwenta-kwenta pero kumikita. Charot! Ang ingay talaga ng bata, nakakaloka na yun. <laughs> Bye-bye!